Good evening mga kasityo! Welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, tayo ay pupunta dito sa isang lugar na kinatatakutan ng maraming tao, ang mahiwagang pathway. Ito, itong pathway na ito. Pakita ko sa inyo. Yan! Yan, yung pathway na yan. Dito daw ay maraming kababalaghan. Ngayon ay one minute before six P M So sa aking paglalakad rito, ayon sa mga nagkwento, dito daw ay may nanghihila ng motor. Yan, dito. Makikita nyo yun, yung bahay na yan, yan. Yan yung bahay na kinatatakutan din ng mga tao. Lalo na noong yan ay malaki pa. Tingnan natin yung pathway. Yan, itong pathway na ito. Okay. Dito na magsisimula ang ating kwentong kababalaghan. Yan, matatanaw nyo ang bahay na ito. At yung bintana, lalapit tayo sa bintana. Teka, walang daan dito. Ayon sa tumira dito, na kamag-anak, ay buntis daw yung tumira. At ang nangyari dito, tuwing gabi ay may umaakyat sa bintana na ito. Makikita nyo ang bakas ng paa. At baka yan, bakas ng paa yan. Yun. Kung iisipin mo ay napaka baba naman ng bintana na yan, para ang isang tao ay sumampa pa diyan. Kaya yung nakatira rito ay ninerbyos at hindi na nagtagal ay nagsialis na. Yan. Dito. Yan, kita nyo yung kabuuan ng bahay. Eh, no? Dito daw ay madalas may umiiyak na bata. At may umuuslit na tao na walang ulo. Tuturo ko sa inyo yung eksak na lugar kung saan umuuslit ang taong walang ulo at may kandila sa tigkabilang tabi.
Yan. Dito ako, yan. Buhat nung umalis na yung mga nakatira rito, yung buntis at saka yung ibang kamag-anak, inabando na ang bahay na ito. So, ang nangyari, pinagum- pinamugaran ito ng mga adik at mga bangaw na kabataan. Pero, sa kanila daw, pagchuchupop at paghigop ng tawas, ay biglang may taong itim na kumatok sa kanilang pinto. Dito, na habang nasa loob sila, kumatok daw yung taong itim at pagbukas nila ay pagkalaki. Kaya buhat nun, kahit yung mga chumuchupop ng tawas ay hindi na rin nagsibalik sa lugar na ito sa takot. Ngayon ay alas sais na. Pero mas magandang mag-ano dahil mas malinaw. Pupunta na tayo doon sa lugar na sinasabing may nanghihila ng motor at pugot na ulo. Dito, sa aking kinatatayuan, ito yung pathway. Yan. Kita nyo yung pathway yan. Ayon sa mga taga rito, tuwing gabi pag dumadaan sila rito, ay biglang kahit mabilis ang takbo ng kanilang motor, ay may humihila, parang sobrang ganit daw. Hindi daw nila malaman kung bakit parang ang hirap patakbuhin ng motor. At parang may humihila talaga. So ito ay daanan ng mga tao. Yan, mamaya may makikita kayo isang taong nagmumotor. Dadaan dito. O ayun, dumaan na isang nagmumotor. Ayun o. May mga tao sa lugar na ito na nakaranas nga na may humaharang dito. Tuturo ko sa inyo yung exact na lugar kung saan humaharang. Yun daw taong walang ulo. Tapos may malaking bilog na liwanag at may kandila sa tigkabilang tabi. Yan, dito. Punta na tayo sa lugar kung saan nakikita ang taong walang ulo. Yan, dito. Ito, itong ispat ng ito ang aking kinatatayuan. Dito umuuslit Ang taong walang ulo. At meron daw malaking parang halo, yung bilog na maliwanag. At may kandila sa tigkabilang tabi. At pag ikaw ay naglalakad o nagmumotor, mismo dito sa aking pwesto, nakaharang ang taong walang ulo na may kandila sa tigkabilang tabi. Marami ang ninerbyos, kaya yung iba doon na dumadaan kahit mapalayo. Pero yung walang kaalam-alam dito, lalo na kapag umulan sa buong araw, tapos sa gabi ay huminto ang ulan, may buwan, yan, uuslit na. Tayo nagbabago na ang kulay, ibig sabihin kumakagat na ang dilim. Kung hindi umulan kanina, ako'y magpapalagablab ng mga buntunan. Pero dahil umulan nga, hindi ako makapagpalagablab. So yun ngang pugot ng ulo na may kandila na humaharang dito, ay marami na ang nakakita. Kaya yung nakakita na dito ay umiiwas na ng daan. Pero yung mga hindi pa nakakakita o hindi naniniwala, tuloy pa rin dumadaan dito. Kaya kung ikaw ay mapakitaan ng taong walang ulo, ay napaka swerte mo. Dahil ikaw ay isang engkanto o maligno, friendly. Yan, kumakagat ng dilim, babalik na ako sa kubo ng aking pinsan at baka mamaya, ayun dun, yan dyan, sa area na yan, ay umuslit na ang taong walang ulo. Kaya sa susunod na Antonio Adventure, Attack and Survival at Kababalaghan Stories, dito lang sa Ilayang Talim. Bye-bye! Sana makita nyo ang walang ulo na tao, may kandila sa tabi. Bye-bye!